Letter of no objection, nakapangalan sa kanya. Yung application ng Hongsheng, nakapangalan sa kanya. Yung building permit, siya ang applicant. Lahat ng mga iba't ibang permit, siya yung applicant. Yung Baofu Land, siya yung may-ari. So lahat ng dokumento nakaturo sa kanya eh. No? At yung Baofu Land, binuo para, isa lang naman ang objective ng Baofu Land, binuo yan para makapasok itong POGO sa Bamban. At siya yung presidente nitong korporasyon na ito. Kaya lahat ng dokumento itinuturo na meron siyang active participation para mabuo itong POGO. Bigyan ko kayo ng halimbawa, linabas doon sa hearing yung application sa PLDT for internet. Yung application na yon, siya ang nakapangalan doon. So ibig sabihin, itong internet kasi mag-a-apply ka para sa POGO eh. No, hindi to, nakita ko yung bill, 120,000 per month kasi nga high capacity line, no? Tawag nila lease line. Hindi ito yung pangbahay na application. Ito yung application niya para sa POGO facility. So, ang punto ko doon, meron siyang active participation para mabuo yung POGO. Hindi lang siya representative, kundi active siya nag-apply sa PLDT para mabuo yung POGO. So, hindi natin matatanggal yung ebidensyang yun.
So dahil nga kiniklaim na innocent daw siya, ngayon po nag-file ng motion for reconsideration sa Office of the Ombudsman yung abogado ni Mayor Guo para daw i-lift yung preventive suspension issued by the Office of the Ombudsman. Sa tingin nyo, hindi ito mapagbibigyan?
Delikado yan, delikado na malift yung preventive suspension dahil gusto natin pati yung mga nagtatrabaho sa municipal hall ng Bamban magsalita. No? Siyempre, kung mayor ka, matatakot yung mga nagtatrabaho doon na magsalita. No? At gusto natin patawagin rin yung mga ibang nagtatrabaho doon para ibigay yung impormasyon sa atin kung ano yung kanilang nalalaman, ano yung kanilang nakikita at sino nag-uutos sa kanila. Pag nandyan siya, obviously, pwede niyang impluwensyahan niya. Kaya importante na patuloy yung kanyang preventive suspension habang nag-iimbestiga yung mga enforcement agencies. No? Senate, kasama na doon ng Senado, kasama na yung ibang mga ahensya.
So you're hoping na hindi
I'm hoping, ako I'm very confident na hindi magagrant yan. No? Nabasa ko yung order ng ombudsman at yung petition ng DILG at matibay, no, yung petition ng DILG. So I'm very confident hindi magagrant. Pero having said that, gusto ko lang ipaliwanag na pag malift yung suspension na yan, maiimpluwensyahan niyo yung mga taong nagtatrabaho doon. No? So, importante yung mga nagtatrabaho doon ay makapagsalita sila ng malaya.
Ngayon po ba, sir, may info kayo na takot magsalita yung mga
Natural tendency yan eh ng mga employees sa City Hall or sa Municipal Hall. Kung andyan si Mayor, talagang mag-iingat sila magsalita. No?